Hoy, pe! Anong oras na? Alas 10 na, oh! Wala pa rin pagkain?
Malapit naman na to. Natapos ko naman nang linisin yung kusina sa yung CR. Saglit lang to.
Alam mo yung cellphone mo, inuuna mo eh. Dapat yung pagkain muna! Bago ka mag-cellphone!
Eh, yung paggagamit ko naman ng cellphone, may purpose naman yun eh. Hindi lang naman ako basta nagsiselfone.
Kailangan sumagot!
Ano ba naman yan? Wala pang pagkain! Asawa ka lang ng kuya ko, wala ka bang silbi?
Ginagawa ko naman lahat. Hindi naman ako perfecto, pero lahat naman ginagawa ko para sa inyo. Halos pagsabay-sabayin ko na nga lahat ng gawain eh.
Oh, kuya, parang nagreklamo na ata to sa mga gawain niya.
Sige na! Maghanda ka na ng pagkain! Hindi yung kung ano lang sinasabi mo dyan. Sige na!
Alam mo kuya, yung asawa mo, nakikita ko sa social media. Puro affiliate, affiliate, akala mo naman influencer. Hindi naman siya sisikat doon.
Alam mo, babae niyan, tatamaan na sa akin yan. Hindi kasi nakakatikim sa akin yan, kaya ganyan eh.
Alam mo kuya, nagpapapansin lang yan kung kani-kanino eh. Nagpapakit kung kani-kanino. Kala mo naman may mararating sa buhay.
Mahuhuli ko din yung babae niyan. Hoy, pe!
Oh.
Hindi ka pa rin tapos ng paghuhugas?
Malapit na to. Saglit lang to.
Yung pagkain!
Saglit lang naman. Hindi ko naman din kayang pagsabay-sabayin. Naghuhugas pa ako eh.
Alam mo ikaw, namumuro ka na. Gusto mo talagang tamaan? Tsaka ano sinasabi ng kapatid ko na nakikita ka sa social media? Na panay ang pakit mo?
Anong pa-cute?
Nanlalalaki ka?
Hindi ako nanlalalaki.
Galingan mo ha. Pag nahuli kita, talagang tatamaan ka na sa akin.
Pwede ba wag ka magpapaniwala sa kapatid mo? Hindi ako nanlalalaki. Wala akong ginagawang mali. Ang ginagawa ko lang, kumita ng pera. Nag-a-affiliate ako.
Kumita ng pera. Siguraduhin mo lang. Tsaka, ayun no. Ay, mo yung lamesa. Pagkagulo-gulo. Ayusin mo yan! Kanina ka pa dyan.
Sige na, tatapusin ko lang to.
Tao po. Mampe. Mampe.
Ay, kuya.
Ma'am, dami na ulit parcel, oh.
Wow.
Okay na po yan, ma'am. Para daw po sa paid collaboration.
Ah, sige kuya. Thank you, kuya.
Sige po, ma'am. Mauna na po ako.
Apo, thank you, kuya.
Ay, wow! Daming package ah! Ano, pa-parcel-parcel lang?
Mga free sample lang naman to. Hindi ko naman to mga binayaran.
Free sample, free sample. May mapapala ka ba dyan?
Oo. Saka kahit maliit na halaga lang, kahit papaano nakakatulong sa akin yun.
Eh, ikaw, akala mo pakinabang ka dito eh, no? Eh, gumagamit ka nga lang ng kuryente dito, wifi. Ano bang ambag mo? Wala, di ba?
Pinagpapaguran ko naman yung pag-stay ko dito ah. Saka asawa ko naman yung kapatid mo eh.
Asawa ka nga, pero wala ka namang silbi.
Silbi? Nakakatulong din naman ako sa inyo ah. Yung maliit na kinikita ko dito, nakakatulong din naman yun sa atin.
Bakit inaambag mo ba yun sa amin?
Hindi mo lang nakikita. Kasi kapatid ka lang ng asawa ko.
Wow, my God. Ang sabihin mo, naglalandi ka lang. Baka galing sa lalaki mo yan.
Lalaki? Anong alam mo? Wala kang alam. Kaya pwede ba wag mo sabihin naglalandi ako na may lalaki ako?
Humanda ka kay kuya, panigurado. Yung mga yan, galing lang sa lalaki mo dahil wala ka namang pera.
Pinagpaguran ko to. Kaya wag mo ko pagbibintangan na kung ano-ano naman hindi naman totoo.
Tingnan natin kung paniniwalaan ka ni kuya.
Hoy, Pe. Alam mo, sawang-sawa na ako sa kadrama mo. Tsaka, wala ka pa rin namang silbi.
Anong silbi? Halos buong bahay nga. Naglilinis ako eh.
Tsaka ano na naman yung dumating na parcel na yun? Yung pag-upload mo na yan.
Hindi mo pwede malitin yung pag-affiliate kung malaking tulong yun para sa atin. Kahit pa paano may kinikita ko doon.
Ikaw! Pero dito sa bahay, wala kang naambag. Mas mabuti pang lumayas ka na dito.
Brian naman, wala ko ibang mapupuntahan.
Huwag mo na akong dramahan! Sige na! Ayoko nang makita yung pagmumukha mo. Lumayas ka na dito.
Brian, parang awa mo na.
Wala akong pakialam. Sige na! Lumayas ka na dito!
Hello guys. Wala akong yaman. Wala akong suporta sa ngayon. Pero may pangarap ako. Saka may internet, may pag-asa. Hindi ako mawawalan ng pag-asa. Tiwala lang. Magiging successful din ako balang araw. Tiyaga pa. Magiging okay din ang lahat.
Hello? Hello, Miss Fe?
Yes po.
This is from Lumina Brand.
Yes, ma'am.
I was following you kasi and nakita ko kung gaano kalakas yung influence mo. I was hoping na papayag ka bilang maging brand ambassador namin.
Talaga po, ma'am?
Oo, naku, napakalakas talaga kasi ng impact mo online. So if you would allow us, pwede ba tayong mag-set ng meeting para ma-offeran ka namin ng ambassador fee or ng package na pasok sa standards mo?
Yes, ma'am. Okay po ako, ma'am.
Ah, sige. I will call you back later para sa availability namin and kung kailan din yung availability mo, okay?
Okay po, ma'am. Sige po.
Ta, may pagkain na ba tayo?
Oh, kuya. Ayun na nga, kuya eh. Wala akong pera. Wala tayong sinaing, oh. Hindi ako makapagsaing. Tsaka isa pa, kuya. Napanood mo na ba sa social media?
Alin?
Si Pe. Si Ate Pe, sikat na sikat na siya ngayon. Siya ang nag-top 1 sa affiliate ngayon. Meron siyang 3 million views. Mayaman na siya ngayon, kuya.
Oh, eh ano ngayon? Baka swerte lang yan.
Kuya, hindi lang swerte yun. Madaming mayaman sa nag-a-affiliate.
Oh, eh anong gusto mong gawin ko?
Mabuti pa, kuya, humingi tayo ng tawad sa kanya. Tinan mo, wala na tayong pambayad ng kuryente. Wala tayong pambili ng bigas.
Puntahan natin?
Oo, hingi tayo ng tawad sa kanya. Sa mga ginawa natin sa kanya. Hindi tayo naniwala sa kanya. Tsaka isa pa, kuya. Baka siya yung makatulong sa mga problema natin.
Eh sige na. Alam mo ba kung saan pwedeng puntahan yan?
Alam ko, kuya.
Eh, tara na.
Talaga po, ma'am? Sige po, ma'am. Thank you so much po.
Okay, Miss Fe, I will call you back later, ha? Nasa meeting lang ako eh.
Ah, sige po. Sige po, bye-bye.
Ate.
Oh, ano ginagawa niyo dito ang dalawa? Mukhang napadpad kayo ah.
Eh, nabalitaan kasi namin na asensado ka na daw. Congrats nga pala.
Congrats, ate. Alam mo ba, pinagmamalaki ka namin sa kapitbahay namin.
Pinagmamalaki. Ako pinagmamalaki mo? Samantalang dati, kung apak-apakan niyo ako sobra, maliitin mo ko. Ikaw, Brian. Di ba dati, sabi mo wala akong mararating sa buhay? Tapos ngayon pupunta kayo dito ang dalawa? Ano ba talagang pakay mo?
Eh, hingi lang sana kami ng tulong konti.
At sana mapatawad mo din kami dalawa ni Cha sa nagawa namin.
Kaya nga ate, huwag mo nang isipin yung mga nangyari noon. Pinagsisisihan naman namin yun eh. Tsaka wala kaming ibang mahinga ng tulong eh.
Ngayon, hihingi kayo sa akin ng tulong? Ang kakapal ng mga mukha niyo. Ano? Wala na ba kayo ibang malapitan kundi ako lang? Porket nakikita niyo kung ano yung narating ko sa buhay?
Grabe ka naman magsalita, pe. Para naman tayo walang pinagsamahan. Asawa naman kita.
Asawa? Anong asawa? Noon yun. Pero ngayon, di ba? Pinalayas mo ko? Tapos sasabihin mo, asawa mo ko? Kung noon nagiging sunod-sunuran ako sa inyo, ngayon hindi na. Hindi na ako magpapakatanga sa inyong dalawa.
Hey, patawarin mo na kami oh.
Hindi. Gusto niyo ng tulong? Ito. Barya. Kunin mo. Barya. Tama lang yan sa inyo. Umalis na kayo. Alis!